Ayan, good morning. Nag-almusal muna kami dito. Hmm. Ako lang mag-isa. Ayun si paring Arwin, oh, lumabas na. Paring Arwin ba yun? At sa isang linggo, laging malakas ang hangin, kaya susubok tayo ngayon mga ka-hunters. Kasi baka isang linggo tayo hindi makapamaril nito. Eh kahapon, binugbog kami ng hangin. Ngayon, babawi tayo. Kalmado raw ngayon. Tapos ang lakas ng ulan kagabi. Dito ba malakas?
Hmm.
Grabe. Yan si ano, Ulo. Yan ang pinagkakaano naman namin dito. Katiwala dito yun. Sa hacienda. Hacienda ni Bani. Ayan. Pag yan, natambak na hanggang doon. No? Maginhawa na sila paring Arwin doon. May dadaanan sila. Kasi pag gaganyan, mahirapan sila. Haba ng tulay niyan, kung magtutulay sila niyan.
Oo.
Kawawa naman sila paring Arwin. O, pati mga nakatirang iba. Kaya lang nyo, malalayo yun, no? Pero pwede na rin silang gumawa ng tulay, ano? Eh, dikit-dikit na yan, eh. Okay. Mga hunters, malaki na talaga ang tubig, oh. Hanggang dito, meron na. Nakaraan, tuyo pa to, eh. Sunod, dito na yung garahe namin, oh. Malapit-lapit na. Ayun, kada umaga, lakad tayo, exercise. Tigas pa naman ang putik dito, eh. Naalala ko nung nangunguryente ko nung araw, eh. Solo lang tayo. Pero marami dyan mamamaril sa gitna. Ay, may dalawa lang nakatayo, eh. Medyo tanghali na tayo. Hanggang alas siyete na. Alas siyete na. May nakatayo ng dalawa. Yun pa yung bangka natin, oh. Okay, mamaya na uli. Mga kanter, sana makabawi tayo ngayon. Kahapon wala, binugbog tayo ng hangin eh. Kabag ang inabot. Init. Huh? Pawis na pawis na naman tayo mga hunters. Pwesto na, wala nang patumpik-tumpik, alas otso na. Start. Daming isda mga hunters, oh. Ganda na sukat, oh. Dami. Parang fish pa na. Salamin muna tayo. Salamin muna tayo. Sana pasukin tayo ng malalaki ngayon.
Tiwarik. Ang kahapon walang makita eh. Ngayon saksakan ng dami naman. Hmm. Ganda ng sukat. Taba. Ito masarapang ipiprito eh. Dami oh, sa harapan ko lang. Oh. Nawala yung mga mahihila ba? Ay, sa tabi ko lang oh. Pwede na yan. Hmm. Bugaw. Ito, malaki-laki na to. Bubog. Yun. Meron pang isa eh. Limbuang. Sauli tayo ng bala. Malaki na yun. Pwede muna natin. Mapula lang pala yung isa. Kala ko malaki. Pagka ganito, tatama rin tayong bumaril ng maliliit nito. Hindi naman siya kalakihan talaga. Pero siyempre, sa dami ng maliliit na yan eh. Pagka nakabaril ka ng ganito, malaki na to. Finger na eh. Hmm. Hmm. Papayat pala.
Ay, ang tali. Layo naman ang inabot nun. Sabi ko lang, ganda na ng size. Hmm, good size. Yeah. Hmm, ganda ng sukat. Oh. Good size na. Hmm. Yan pa oh, dami oh. Hmm, kala mo kalalaki mo. <clears throat> Daig mo pa yung mga mangilong pumasag eh. Pero malaki na rin. Hmm. Ayun, mga, mga ka-hunters, nakadali na naman tayo ng malaki. Yung camera kasi natin umiinit eh. Wala kasing kahangin-hangin, oh. Kaya pinapahinga ko eh. Hmm. Kanina nakatatlo na tayo nito eh. Mapasok ang malalaki. Mga mamaw, mga ka-hunters. Hmm? Ano? Puro mga mamaw ang pumapasok, pinipili ko na lang eh. Hmm.
Okay. Hindi natin nakukuha ng ano, maano yung cellphone natin. Umiinit. Nakakailang malaki na tayo. Pagka ganitong walang hangin, eh, yan ang problema sa cellphone. Pag nabibilad sa araw. Okay, yan. Shoot sa lambat. Okay. Ganda-ganda huli natin ngayon. Alas diyes media. Wala pang alas diyes media. Uwi na tayo mga ka-hunters. Kalmadong kalmado pa. Oh. Pero madalang na yung pasok ng malalaki. Pati maliliit, dumalang na. Nasa loob na sila lahat eh. Eh, hindi naman tayo masyado na maril ng maliliit ngayon. Pinili lang natin, maganda huli natin mga ka-hunters. Meron pa tayong mga hindi tinamaan ng malalaki. Magaganda na ano ngayon, magaganda na sukat. Okay mga ka-hunters, tayo uwi na. Init. May papasip pa tayo eh. Okay. Ito ang huli natin mga ka-hunters. Magugulat kayo. Hindi na siya mga burikrik. Yun yung bangka natin, ang daming damo. Ayan. Ayan na. Mga good size na. May mga mamaw tayo. Hmm? Bibigay natin sa Pasig to. Papadala natin yun. Oh. Lalaki oh. Ah, lalaki. Ah. May ilang kilo kaya ito. Oh, bigat din. Ayan oh, mga ka-hunters oh. Ilan yung malaki natin dyan oh. Ha? Ganda na ng sukat oh. Meron pa tayong mga hindi tinamaan. Namili lang talaga tayo. Kung hindi tayo namili, ang dami mga four finger kanina. Ganyan talaga pag may malalaki, malalaki. Uh, pag maliliit, maliliit, marami yan. Kung maliliit yan, kung niratrat ko. Okay mga ka-hunters, bye na lang. I love you all. Shout out na lang sa inyo lahat. Pangkalahatan, shout out. Okay. Bye na. I love you all na. I love you all. Yan ang ano ni Joseph. Okay.